Basahin sa Juan chapter eleven to thirty. Isang tao nga na may sakit, si Lazaro na taga-Betanya, na nayon ni Maria at ni Marta na kanyang kapatid. At ito yaong si Maria na nagpahid sa Panginoon na ankinto at kinuskos ang kanyang mga paa ng kanyang mga buhok na ang kanyang kapatid na si Lazaro ay may sakit. Nagpasugo nga sa kanya ang mga kapatid na babae na nagsasabi, Panginoon, narito siya na iyong iniibig ay may sakit. Ngunit pagkarinig ni Jesus nito, ay sinabi niya, ang sakit na ito'y hindi sa ikamamatay, kundi sa ikaluluwalhati ng Diyos, upang ang anak ng Diyos ay luwalhatiin sa pamamagitan niyaon. Iniibig nga ni Jesus si Marta at ang kanyang kapatid na babae at si Lazaro. Nang mabalitaan nga niya na siya may sakit, siya ay tumahang dalawang araw ng panahong yaon sa dating kinaroroonan niya. Saka pagkatapos mo ay sinabi niya sa mga alagad, tayo nang muli sa Judea. Sinabi sa kanya ng mga alagad, Rabi, ngayon pinagsisikapang batuhin ka ng mga Hudyo at muli kang paroroon doon. Sumagot si Jesus, hindi baga ang araw ay may labing dalawang oras? Kung ang isang tao ay lumalakad samantalang araw, ay hindi siya natitisod sapagkat nakikita niya ang ilaw ng sanglibutang ito. Ngunit ang isang taong lumalakad samantalang gabi ay natitisod siya sapagkat walang ilaw sa kanya. Ang mga bagay na ito'y sinalita niya, at pagkatapos nito ay sinabi niya sa kanila, si Lazaro na ating kaibigan ay natutulog, ngunit ako'y paroroon upang gisingin ko siya sa pagkakatulog. Sinabi nga ng mga alagad sa kanya, Panginoon, kung siya'y natutulog, ay siya'y gagaling. Sinalita nga ni Jesus ang tungkol sa kanyang pagkamatay, datapwat sinapantahan nila na ang sinalita ay ang karaniwang pagtulog. Nang magkagayon nga ay sinabi sa kanila ni Jesus ng malinaw, si Lazaro ay patay, at ikinagagalak ko dahil sa inyo rin na ako'y wala roon, upang kayo'y magsipaniwala. Gayon may tayo nasa kanya. Si Tomas nga na tinatawag na Didimo ay nagsabi sa mga kapwa niya alagad, tayo'y magsiparoon din naman upang tayo'y mangamatay na kasama niya. Kaya't nang dumating si Jesus ay naratnan niyang apat na araw na siya'y nalilibing. Ang Betanya nga ay malapit sa Jerusalem na may layong labing limang estadyo.
At marami sa mga Hudyo ang nagaparoon na kay Marta at kay Maria upang sila'y aliwin tungkol sa kanilang kapatid. Si Marta nga, nang marinig niyang si Jesus ay dumarating, ay yumaon at sumalubong sa kanya. Ngunit si Maria ay nanatiling nakaupo sa bahay. Sinabi nga ni Marta kay Jesus, "Panginoon, kung ikaw sana'y narito, disin ang kapatid ko ay hindi namatay. At ngayon man na may nalalaman ko na anumang hingin mo sa Diyos ay ipagkakaloob sa iyo ng Diyos." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Magbabangon uli ang iyong kapatid." Si Marta ay nagsabi sa kanya, "Nalaman ko na siya'y magbabangon uli sa pagkabuhay na mag-uli sa huling araw." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang pagkabuhay na mag-uli at ang kabuhayan. Ang sumasampalataya sa akin, bagaman siya'y mamamatay, gayon may mabubuhay siya. At ang sinumang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman. Sinasampalatayanan mo baga ito?" Sinabi niya sa kanya, "Oo, Panginoon, sumasampalataya ko na ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos, sa mangkatuwid bagay na paririto sa, sa sanglibutan." At nang masabi na niya ito, ay yumaon siya at tinawag ng lihim si Maria na kapatid niya na sinasabi, "Ang guro ay narito at tinatawag ka." At siya, nang marinig niya ito, ay nagtindig na madali at pumaroon sa kanya. Hindi pa nga dumarating si Jesus sa nayon, kundi naruroon pa sa dakong kinasalubungan sa kanya ni Marta. Amen.